We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Hello, what's up madlang people or mga ka-channel? Good morning, good afternoon, good evening. Ito po ngayon ay nararampa na naman si Lina Channel T V. Ayan po, mag-prepare tayo sa ating gagawing set-up sa labas ng bahay ni Amo. Mm, mag-ano tayo dyan sa mga upuan, sa mga bisita or sa ditdit ng kaamo natin. Dyan. Hinakot ko na yan yung carpet na green na yan, yung parang damo na carpet. Ayan. Ako nga lang mag-isa dyan kasi yung kasama ko hindi pa bumaba. As. Tapos ayaw ko namang hintayin siya kasi may, may gagawin din siya. Ayan mga ka-channel, let's continue. Ayan, buhatin na natin yung napakabigat na mga upuan at saka lamisa. Ayan mga ka-channel, binuhat ko na. Nako, bigat pala. Kasi ano po yan mga ka-channel, glass na table. Tsaka ano po yan, kana yung lamisa na yan at tsaka yung upuan at tsaka yung ibang mga ano dyan, bagay na yan. Ayan. Sobrang bigat po yan mga ka-channel kasi metal po yan, metal. Yung, yung ano ba dyan, tinakpan lang ng ano, parang banig kung sa Bisaya pa. <laughs> Pero alam nyo guys, no, habang nagbubuhat ako niyan, naku Diyos ko po, parang, parang humiwalay yung kaluluwa ko dyan kasi sobrang bigat nga niya. Ang una kong nabuhat dyan ay yung lamisa, tsaka next yung table pa rin, sa yung dalawang table sa gilid-gilid. Tsaka ang nakabigat dyan yung metal talaga at tsaka yung salamin, ano, glass salamin. Ganito kasi kapag hintayin ko pa yung kasama ko, nako, walang magagawa tayo kasi malapit na yung time ng pahinga. At saka hindi ko na siya pwedeng hintayin kasi meron din siyang ginagawa dun sa taas at matagal pa yun bumaba. Kaya minukos, ayan, minikos-mikos ko na nga rin yan. Tas kapag hintayin ko pa yung kasama ko kasi hindi na yan matatapos. Ang tagal na tapos kasi konti na lang ang oras namin. Tsaka kailangan na din namin magpahinga, diba? Anong oras na eh? Hating gabi na po. Alas onse na po ng time na yan. Hating gabi na, malapit na mag alas dose. Naku, malapit na mag-umaga kasi galing nga kami sa gala. Ayan, hinila ko na lang yung ano, malaking upuan. Kasi sobrang ano po yan. Ang napakabigat po dyan kasi yung sa ano po dyan, sa center na upuan. Yun ang pinakamabigat. Ayun mga ka-channel.
Ang hirap talaga maging mahirap. Ang hirap maging O F W. Gawin lahat para lang sa ano, sa pamilya. Ayan mga ka-channel. Sana magustuhan nyo ang aking video. Ayan. Sobrang hibigat po yan yun. Mapabuntong hininga ka na lang mga ka-channel. Sa sobrang bigat niyan. Pero kailangan eh. Tas kailangan na din yan i-display sa ano, i-display sa labas ng bahay, yung mga upuan na yan. Tas kasi ano na po siya, ngayon, winter na po siya. Kaya buong winter or ilang buwan na yan, dyan na po yan sa labas. Pero hindi po muna namin ilagay yung mga unan at saka yung ibang design kasi may alikabok pa. At ayun, at ayun, nakababa na nga yung isang kasama. Ayan, tinulungan na niya akong mag, ano, maglinis dyan. Bubuhusan na nga namin yan ng tubig para malinis po siya ng maayos. Ayan, magkuha po tayo ng tubig. Ayan. Yung balde, yung balde po namin is sira. <laughs> Ayan, i-brush na natin yan. Kasi maalikabok lang po yan. No need na ano, imikos-mekos na din yan namin. Fast forward na lang natin para mabilisan kasi sobrang haba ng time namin sa paglilinis dyan. Ayan mga ka-channel. But then next time, lagyan, kapag mag-date-date na sila or may mga bisita sila, lagyan na din namin yan ng unan mga ka-channel. Unan, tsaka design. Ayan. Tapos yung mga ilaw dyan, iiwan na namin yan dyan. Araw-gabi. Kasi ano naman yan siya, solar. Solar light po yan mga ka-channel. Yan po ang mga design sa dito sa labas ng mansyon mga ka-channel. Ito na po siya. Ayan. Tapos na po kami sa kabilang side mga ka-channel. Dito naman sa kabila. Ayan. Pahinga-hinga muna konti kasi ano, sobrang pagod ang bigat ng binuhat ko mga ka-channel. Ayan mga ka-channel. Pag-brush lang natin konti. Ayan, hanggang sa matapos mga ka-channel, saka natin ilagay yung mga design dyan. Yung mga ilaw. Habang nagma-brush kami dyan mga ka-channel, iniisip namin kung saan pa ilagay yung ibang table mga ka-channel. Pero naisipan namin, kasi kami, matalino naman kami, <laughs> char. Kasi may, kung saan pa namin ilalagay, doon na lang sa gilid namin ilagay yung isang table. Pero hindi muna namin ilagay ngayon. Kasi gabi na nga mga ka-channel. Ayan na siya mga ka-channel. Yung finish na namin nalagay niya lahat. Eto na siya.
Tas bukas, lagyan na naman namin yan ng mga unan. Kasi bukas pa ang bisita ng mga channel. At dito na nga, may niready na nga si amo namin na mga pagkain.
October pa man ngayon, di ba? Hmm. November naman yan, oh. Hmm.
Inorderan na kami ng pagkain.
Sahur nga na to.
Ayan, kain na kami mga channel. Haggard na haggard na po yan mga mukha namin mga channel.
Pero wa jud na ko kailog.
And thank you for watching mga channel. Bye! God bless!